Naranasan mo na bang gumising na parang walang gana, tapos ang tanong mo sa sarili, kape na lang ba ulit ang almusal ko? Para sa maraming seniors, hindi lang simpleng pagkain ang almusal. Ito ang gasolina ng katawan para sa buong araw. At kung kulang sa nutrisyon ang simula ng araw mo, aba, baka ang katawan mo mismo ang magreklamo. Panghihina, pagod at muscle loss na pwedeng makaapekto sa mga simpleng gawain tulad ng paglalakad, pag-akyat ng hagdan, o kahit pag-abot ng remote. Pero relax lang, kaibigan. Hindi mo kailangang magtiis sa bland na pagkain o paulit-ulit na pandesal lang. May mga almusal na masarap, madali lang ihanda, at swak na swak sa pangangailangan ng katawan mo. Lalo na kung gusto mong manatiling malakas, masigla, at handa sa kahit anong hamon ng araw. Sa video na ito, ibabahagi namin ang 7 breakfast ideas na hindi lang pampabusog, kundi panglaban din sa muscle loss at pampasigla ng katawan. At oo, may peanut butter involved, kaya kung fan ka ng creamy goodness, may bonus ka na agad. Handa ka na bang gawing mas exciting ang almusal mo? I-like ang video, mag-subscribe, at samahan mo kami sa journey ng mas masarap at mas malusog na umaga. May isang katanungan muna tayong dapat sagutin. Bakit mahalaga ang almusal? Alam mo ba, ang almusal ay hindi lang basta unang kain. Ito ang pinakaimportanteng meal ng araw ayon sa mga eksperto. At hindi ito chismis o pamahiin ha. Lalo na para sa mga seniors, ang tamang almusal ay parang maintenance check ng katawan, pang-iwas sa kalawang, panglinis ng makina, at pang-recharge ng baterya. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang pagkain ng sapat na protina sa umaga ay nakakatulong sa pagpapanatili ng muscle mass habang tayo'y tumatanda. Ibig sabihin, hindi ka basta-basta manghihina o mawawalan ng lakas. Ang tawag dito ay sarcopenia, yung unti-unting pagkawala ng muscles na parang ninja. Tahimik pero ramdam mo sa tuhod at likod. Kaya kung gusto mong manatiling malakas, huwag mong kalimutan ang almusal at hindi lang muscles ang nakikinabang. Ayon sa Harvard Medical School, ang tamang pagkain sa umaga ay nakaka-boost ng energy, focus at mood. Kaya kung may plano kang magpinta, magtanim ng kamatis, o magbantay ng apo na parang may unlimited energy, kailangan mo ng almusal na may sustansya. Kaya igisa mo na ang itlog, isama ang paborito mong gulay, at huwag kalimutang ngumiti habang kumakain. Tandaan, ang almusal ay hindi lang pang English breakfast, ito'y karapatang pantao ng bawat gutom na tiyan sa umaga.
Tara na, mga ka-GK, ipaglaban natin ang masarap, masustansya at makabuluhang almusal para sa bawat senior na gustong simulan ang araw ng may lakas at saya. Simulan na natin. Number 1. Oatmeal na may saging at peanut butter. Kung ang katawan mo ay parang makina, ito ang almusal na parang premium oil, smooth, creamy, at loaded sa nutrients. Kung dati kape agad ang hanap mo pagkagising, nako, baka si tiyan mo ay nagrereklamo na, "Puro kape, walang laman." Subukan mo kaya ang isang mainit at malambot na mangkok ng oatmeal. Hindi lang ito madaling lutuin, ito rin ay loaded sa fiber at whole grains, parang power bank para sa katawan mo. Pangmatagalan ng energy, kaya kahit maglakad-lakad ka sa plaza o magpa-zumba sa barangay, hindi ka agad mapapagod. Piliin ang steel-cut oats, huwag iyong instant, at lutuin ng mabuti. Para sa dagdag na sarap at natural na tamis, lagyan mo ng hiwa ng saging. Hindi lang pampabango at pampasarap, may potassium pa ito na tumutulong sa kalusugan ng muscles. Parang sweet treat na hindi nakaka-guilty. Hindi mo na kailangang magcha-chacha para magising ang katawan. At syempre, ang peanut butter, isang kutsara lang, pero ang epekto, boom! Dagdag protina, healthy fats, at creamy goodness. Parang yakap sa umaga, pero sa tiyan. Sa isang simpleng mangkok, nandoon na ang tamis, sustansya, at saya. Kaya kung gusto mong simulan ang araw ng malakas at masigla, huwag palampasin ang oatmeal na may saging at peanut butter. Swak sa panlasa, swak sa kalusugan. Kaibigan, naniniwala ka bang mahalaga ang almusal? Mag-comment ng isa kung oo at zero kung hindi at kung saan ka nanonood. Next up, kung gusto mo ng medyo classic Pinoy na agahan na may twist. Number 2, tocino at itlog na scramble. Ito na ang almusal na may konting nostalgia, pero may dagdag sustansya para sa mga kalamnan mo. Tara, tikman natin. Ah, tocino. Ang almusal na may tamis ng alaala, parang yakap ni Lola habang pinipilit kang kumain bago pumasok sa eskwela. Para sa maraming seniors, ang tocino ay hindi lang pagkain. Isa itong comfort food na bumabalik sa mga simpleng saya ng kabataan. Pero syempre, habang tumatanda, mas nagiging importante ang tamang pagpili. Hindi porke masarap, eh sige lang ng sige. Piliin ang lean o payat na parte ng karne para iwas sa sobrang taba. At sa pagluluto, huwag masyadong sunog. Hindi ito barbecue, besh. Gusto natin yung malambot, malasa, at ligtas sa kalusugan. I-partner mo pa ito sa itlog na scramble. Madaling lutuin, pero bigatin sa sustansya. May protina ito na tumutulong sa pagpapanatili ng lakas ng muscles. Kaya kahit maglakad ka sa palengke o magplantita mode sa garden, may energy ka pa rin. Ang tocino at itlog na scramble ay hindi lang pampabusog.
Ito'y parang throwback sa masayang umaga ng nakaraan habang sinisigurado mong malakas ka pa rin sa kasalukuyan. Kaya habang ninanamnam mo ang bawat kagat, isipin mo rin ang tamang balanse para sa kalusugan mo. Sarap na, sustansya pa. Ngayon kung gusto mo naman ng agahan na medyo malambing, malamig-lamig, at may twist na pang-modernong senior. Number 3, taho na may chia seeds. Isang paborito, mas pina-healthy. Ito na ang paborito ng kanto, pero may dagdag na lakas para sa katawan. Ready ka na bang tikman ang taho na may chia power? Tahimik ang umaga, malamig ang hangin, tapos biglang may sumigaw. Taho! Ay parang instant alarm clock ng kabataan. Para sa maraming Pilipino, ang taho ay hindi lang pampabusog, ito'y parte ng alaala, ng simpleng ligaya at ng kultura natin. Tradisyonal itong gawa sa malambot na tokwa, matamis na arnibal, at sago pearls. Pero teka, paano kung bigyan natin ng konting upgrade ang paboritong ito? Ipasok ang chia seeds, ang maliliit pero makapangyarihang binhi na puno ng omega-3, fiber at protina. Parang superhero sa mundo ng nutrisyon. Sa bawat kutsara ng taho na may chia, may bagong texture kang mararamdaman, parang may pa-surprise sa bawat subo. Hindi lang ito masarap, kundi swak na swak para sa mga seniors na gustong labanan ang muscle loss at manatiling energetic buong araw. Ngayon hindi na lang basta taho ang inaalok ng magtataho, super taho na. At oo, pwedeng-pwede mong gawing parte ng iyong healthy breakfast routine. Isang paalala ito na kahit sa mga paboritong pagkain ng kabataan, pwede pa rin tayong magdagdag ng konting twist para sa kalusugan. Kaya sa susunod na makarinig ka ng taho, huwag ka nang magdalawang isip. Lumapit, ngumiti, at sabayan ng bagong bersyon, taho na may chia seeds. Sarap na, sustansya pa. At kung gusto mo naman ng agahan na parang pang-dessert pero loaded sa nutrients, number 4, fruit and yogurt. Parfait. Ito na ang almusal na sosyal ang dating, pero simple lang ang preparasyon. Ready ka na bang tikman ang ganda at sustansya sa isang baso? Kung ang umaga mo ay parang kulang sa kulay, ito ang almusal na parang fiesta sa baso. Para sa ating mga lolo't lola, ang fruit and yogurt parfait ay hindi lang masarap. Ito'y isang masustansyang paraan para simulan ang araw ng may sigla at saya. Pagsamahin ang Greek yogurt na loaded sa protina para sa muscle repair with your favorite prutas tulad ng mangga, papaya at pinya. Aba, parang tropical na bakasyon sa bawat kutsara. Ang mga prutas ay may mga bitamina at mineral na tumutulong sa katawan para manatiling energetic, kahit pa mag-gardening si Lola o maglakad-lakad si Lolo sa umaga. At kung gusto mo ng konting crunch, magdagdag ng granola o nuts. Bonus pa ang honey kung gusto mo ng dagdag tamis, pero huwag sobra, baka magpa-sweet talk pa si Lolo.
Sa bawat layer ng yogurt at prutas, may halong sustansya, sarap at good vibes. Kaya sa susunod na maghanap ka ng almusal na hindi boring, subukan mo ang fruit and yogurt parfait. Madaling gawin, masarap kainin, at siguradong mapapatango si Lola sa bawat subo. Si Lolo? Baka magtanong pa kung may pangalawa. Ngayon, kung gusto mo naman ng almusal na Pinoy na Pinoy, pero may twist na pang proteina. Number 5, pandesal na may tuna spread. Ito na ang paboritong tinapay ng bayan, pero may bagong partner na masustansya at ready pang tumulong sa kalusugan ng muscles. Tara, tikman natin. Ah, pandesal, ang tinapay na parang kaibigan mo sa umaga. Laging nandyan, laging handang damayan ka sa gutom. Sino ba naman ang hindi mapapangiti sa amoy ng bagong lutong pandesal sa kanto? Pero para sa ating mga lolo't lola na gustong manatiling malakas at masigla, bakit hindi bigyan ng konting twist ang paboritong tinapay? Subukan ang pandesal na may tuna spread. Madali lang gawin, pero ang sustansya, pangmalakasan. Gamitin ang delatang tuna na may magandang kalidad, yung hindi amoy dagat na galit, ha? Haluan ng kaunting mayonnaise para sa creamy na texture, tapos lagyan ng hiniwang kamatis para sa freshness at dagdag na vitamins. Parang may pasalad sa loob ng tinapay. At hindi lang ito basta masarap. Punong-puno ito ng protein at omega-3 fatty acids na tumutulong sa kalusugan ng puso, utak at muscles. Kung adventurous ka, pwede mong dagdagan ng celery, pickles o kahit konting paminta at lemon juice para sa extra kick. Sa bawat kagat, may crunch, may creaminess, at may sustansya. Si Lolo? Baka mag-request pa ng take home. Ngayon, kung gusto mo naman ng almusal na may konting Pasko vibes kahit anong buwan. Number 6, bibingka na may keso. Traditional na sarap, may modernong sustansya. Ito na ang kakaning may karakter. Malambot, cheesy, at may sustansyang pwedeng panglaban sa muscle loss. Tara, tikman natin ang bibingka na may pakeso surprise. Kapag usapang almusal na Pinoy, aba, hindi pwedeng hindi mabanggit ang bibingka. Parang Pasko sa bawat kagat. Pero sino nagsabing pang Disyembre lang ito? Gawin nating bida sa agahan ang bibingka, lalo na kung may pakeso sa ibabaw. Ang bibingka, gawa sa malagkit na bigas at itlog, ay loaded sa carbohydrates. Perfect na panggasolina para sa katawan. Pero kapag nilagyan mo ng keso, boom! May dagdag na protina na tumutulong sa pagpapanatili ng lakas ng muscles. Lalo na para sa mga seniors na ayaw magpaawat sa lakad, sayaw, o kahit sa pag-aalaga ng apo.
Sa unang kagat, mararamdaman mo ang malambot na bibingka na may kaunting alat at rich flavor mula sa natutunaw na keso. Parang yakap ni Lola, mainit, malambing, at punong-puno ng sustansya. Ang carbs ay nagbibigay ng enerhiya habang ang protein mula sa keso ay tumutulong sa muscle repair at overall health. Kaya kahit classic ang lasa, modernong ang benepisyo. At ang preparation, kay dali lang. Ilatag ang bibingka, lagyan ng keso, tapos i-toast o i-bake ng konti para sa perfect na combo na gooey at crispy. Siguradong hindi ito magtatagal sa mesa, baka nga maubos bago pa makapagkape si Lolo. Ngayon, kung gusto mo naman ng agahan na sosyal ang dating, pero simple lang ang luto. Number 7, avocado at itlog na may toast, masarap, malusog, at pang-Instagram pa. Ito na ang toast na may creamy, protein-packed twist, pang-Instagram ang itsura, pero pangkalusugan ang laman. Tara, tikman natin. Kung ang hanap mo ay almusal na mukhang sosyal pero madaling gawin, ito na yon. Ang avocado at itlog na may toast ay parang brunch sa cafe. Pero sa bahay lang, walang pila, at may dagdag sustansya para sa mga lolo't lola na gustong manatiling malakas at energetic. Kailangan mo lang ng isang hinog na avocado, whole grain toast, at dalawang itlog. Poached kung feeling fancy o pinakuluan kung practical. I-mash ang avocado hanggang maging creamy, tapos ikalat sa mainit na toast. Ang avocado ay loaded sa healthy fats na tumutulong sa puso at sa pagsipsip ng nutrients. Parang VIP pass para sa vitamins. Ilagay ang itlog sa ibabaw, parang crown sa creamy na avocado. Ang itlog ay may mataas na kalidad na protina na tumutulong sa muscle strength. Gusto mo ng konting drama? Budburan ng asin, paminta, o chili flakes para sa pa-kick na pampagising. Sa bawat kagat, may creamy, may rich, at may sustansya. Parang breakfast na may yakap at high five sa katawan. Gamitin ang whole grain bread kaysa sa white bread. Mas mataas ang fiber, mas matagal ang energy. Pwede ring i-toast ang tinapay sa kawali kung walang toaster, old school, pero effective. Kung walang avocado, subukan ang mashed kamote bilang alternative. Surprisingly creamy at may sariling sustansya. Iwasan ang sobrang asin, lalo na kung may high blood si Lolo. Konting sprinkle lang, hindi buhos. Ayan na, 7 breakfast ideas na hindi lang pampabusog, kundi panglaban sa muscle loss at pampasigla ng katawan. Tandaan, hindi kailangang maging komplikado ang pagiging healthy. Konting twist lang sa paboritong pagkain at malayo na ang mararating ng kalusugan mo. Inaanyayahan namin kayong subukan ang mga breakfast ideas na ito at ibahagi ang inyong mga karanasan.
Masarap na, masustansya pa. Ang mga pagkaing ito ay hindi lamang magpapatibay sa inyong kalusugan, kundi magiging dahilan din ng inyong masayang umaga. Tara, almusal na! Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like mo na, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan, kapitbahay at kachat sa Viber. At kung may sarili kang breakfast hack, i-comment mo sa baba, baka yan na ang susunod nating feature. Hanggang sa susunod, sama-sama tayong kumain ng masarap, masustansya at masaya.